Arnel Pineda, humingi ng paumanhin sa kanyang performance sa Rock in Rio kung saan maririnig na pumalya ang kanyang boses. Humingi ng paumanhin si Arnel Pineda, ang lead vocalist ng American band na Journey, matapos ang kanyang hindi magandang performance sa Rock in Rio Music Festival sa Rio de Janeiro, Brazil. Humiling din siya sa kanyang mga tagahanga na magdesisyon kung nais nilang manatili siya o umalis na sa band. Nakakuha ng pansin si Arnel nang ibahagi ng Behind the Songs ang isang clip kung saan nahirapan siyang maabot ang mga high notes ng hit song na Don't Stop Believin' noong Sabado, September 21. Nagpost si Arnel sa Facebook noong Linggo, September 22, at nagpasalamat sa mga tagahanga na patuloy na sumusuporta sa kanya. Narito ang video kung saan pumalya ang boses ni Arnel sa pagkanta ng high notes. Once again, thank you so much everyone who came to Journey official show since February this year. I appreciate you so much. Every time that I'm on stage with the band, I feel this immense gratitude, humility, and honor. No one more than me feels so devastated about this, anya. Dismayado rin umano siya dahil sa dami niyang ginawa, ay lahat makakalimutan dahil lang sa isang pagkakataon. Mentally and emotionally, I've suffered already, and I'm still suffering. But I'll be okay. So here's the deal, I'm offering you a chance now, especially those who've hated me and never liked me from the very beginning, to simply text Gio or stay right here. And if Gio reaches is a million, I'm stepping out for good. Are you game, folks? Maraming netizens ang nagkomento sa kanyang post, karamihan ay nanawagan na manatili siya at ipagpatuloy ang kanyang tour. Isang tagahanga ang nagsabi sa komento na ang dahilan kung bakit siya pumunta ng Rock in Rio ay dahil kay Arnel. Ani naman ng isa pang tagahanga, "Don't let them win. Stay." Si Luis Fonsi, isang kilalang singer, ay nagkomento rin na dapat manatili si Arnel sa kanyang pagpe-perform. Maraming sumusuportang mensahe ang natanggap ni Arnel na nagpapakita ng pagmamahal at pagkilala sa kanyang talento. Ano ang masasabi niyo tungkol dito? Boto niyo bang manatili si Arnel sa banda o mag-retire na? Write your comment below.